Isang transaction lang daw.
Isang transaction lang yan? Ay, dalawa. Dalawa daw, te.
Okay.
Si MERRYMART. Kakalinis lang ng ating floor. Dumating na naman si MERRYMART. San na naman? San na naman ilalagay? <laughs> Ay, naka, buhay negosyo. Tapos ng displayhin, may displayhin na ulit. Nagato si MERRYMART, oh. Kakalinis lang ng floor. Wow, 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 wow. Marami na namang stocks ang Rosejamminimart galing kay MERRYMART Wholesale. Ano-ano ang madalas kong orderin sa MERRYMART? Siyempre, ang mga ready to drink. Katulad ng mga C2, pag available talaga yan, mga Zesto, 1.5, mga tubig, mineral, Mountain Dew. Yan yung madalas kong bilhin kasi isa din yan sa pinaka fast moving dito sa Rosejamminimart, yung mga ready to drink. At syempre, mga chicherya din. Meron din tayong Lucky Me Calamansi. Sa wakas, nagkaroon din ng stock si MERRYMART ng Pansit Canton Calamansi. At syempre, ang mga chicherya na malalaki katulad ng Rinbee, Fishda, Oishi, Moby na napaka-bulky. So, meron din, pag mayroong stock yan sa MERRYMART, ino-order ko talaga. Ayan o. San na naman? Wala na naman tayong paglalagyan ng ating mga stocks. Kailangan na ata natin ng bodega o kaya warehouse, no? Nakakaloka, umaabot na hanggang labas. Wala nang madaanan ng ating mga customers.
Wala yung 1 liter? Wala ko, ayun. May 1 liter pala.
Ayan, oh. Alright. Order pa more. Dahil sa bigas na 20 per kilo, kaya tayo nag-order kay MERRYMART. Siyempre, bago tayo makapag-avail ng bigas na 20 per kilo, kailangan muna natin ng
Isang transaction ko lang yan.
groceries worth 9,000 plus 1,000 na bigas. Worth 10,000 ang isang transaction na pwede mong orderin para ma-waive ang delivery charge.
Ay, ito yung Baka saya niya.
Kasi pag hindi umabot ng 10K, malaki ang delivery charge kay MERRYMART. Ayan na nga, chine-check natin kung tama ba yung ating natatanggap na mga items. Aha. Alright. Tulungan na natin ang mga delivery boy na may ayos kasi mayroon pang ibababang isang transaksyon. Saan na naman natin ipaglalagay? Buti na lang talaga napapakiusapan itong mga delivery boy na ito na kung saan ilalagay, lalo na yung mga mabibigat katulad ng mga tubig, pinipwesto na namin doon sa likod para May space, may madaanan din ang ating mga customers. So sa time na yan, napakainit talaga. <laughs> Talagang tulo pawis. So kahit tayo may-ari, kailangan din natin kumilos-kilos. Hindi pwedeng iasa natin sa ating assistant o sa mga delivery boy ang pag-ayos ng mga stocks para mabilis ang mga kilusan natin sa ating tindahan at may siayos ang mga stocks. Minsan pa naman pag ganyan, sumasabay ang mga mamimili. Buti na lang mayroon tayong super assistant. Doon siya sa cashier.
Marites. Mamaya na Marites ha.
Si Marites nangunguna sa bigas eh.
Siyempre, ako nga nagturo papunta dito eh.
Hindi pa nabababa yung bigas eh.
Kaya pala eh.
Ay, ka pa nagturo.
Oh, kinawayan ko na nga eh. Kasi tumigil sila sa gitna.
Hindi pa nabababa ang bigas, may bayad na eh.
Pinapansin ko MERRYMART. Kilid.
Ayan na si bigas. Dito, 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 kuya, kuya. Ayan na yung bigas ni MERRYMART. Ayan, bababa naman yung pangalawang DR. Puro 1.5. Yung unang DR, ang dami. Ah, 25. May Mag, Pepsi, Coke Zero, San Miguel Light, Nova. Ah, Jack Angel pala to. Nauna, Nutri-Snack. Sana naman, sana naman. Ayun oh. Tatos oh. Pero wow, si bigas. Ayan na, meron tayong dalawang sakong bigas. Ngayong araw na ito, hindi na magkasya si Kuya. Box, box, box from MERRYMART Wholesale. Wow, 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 wow. Dahil walang lalaki sa Rosejam Minimart, may lalaki nga kaso tulog naman. Missing in action na naman ang lalaki sa Rosejam Minimart, kaya kailangan namin kayanin ni Super Assistant. Wala tayong ibang maasahan kundi ang ating mga sarili. Kahit bagong riban tayo dyan, talagang tinalian na, inipitin na para matapos itong trabaho na ito. Oo. May siayos ang mga stocks at bawasan ang mga nasa box para ilagay naman sa loob. Ang ating loob ay naging warehouse na. Sana all may warehouse, no? Ang dami talagang box, box, box pag nag-order kay MERRYMART kasi wholesale, worth 10K. Hindi pwedeng patingi-tingi kay MERRYMART. Charan! Oh, sala pa ba yan o stock room na? <laughs> Parang stock room na may konting sala. O, di ba? Buhay, negosyo. Negosyo pa more.
Sa araw na iyan, mayroon tayong dalawang sakong bigas mula kay MERRYMART Wholesale dahil mayroon tayong dumating na delivery. Dalawang sakong bigas ang meron tayo dahil meron tayong dalawang DR. Ang bigas po ay makakabili kay MERRYMART pag ikaw ay naka-worth 9,000 na grocery plus 1,000 na bigas. Total 10,000 pesos po para ma-waive ang delivery charge. Dahil busy ang ating super assistant, tayo muna ang takal girl for today's video para maibigay na sa mga tumer na pabalik-balik dahil sa bigas na yan. Matagal na sila nag-antay dyan sa bigas na yan. Ang iba ay naka-reserve na, ang iba ay bayad na. So, ang binibigyan namin ay yung mga talaga namang suki ng Rosejam Minimart. Ang binibigay lang namin ay 5 kilos. Pero ang iba ay gusto magdagdag dahil dalawang pamilya daw sila. Pinagbigyan namin, ginawa kong 10 kilos. Sige ka ako kasi dalawang sako naman. At meron tayong ka-super na pumunta sa Rosejam Minimart para bumili ng ating binibenta online na sabon na Rosmar Kojic Soap. So ayan na nga, aasikasuhin muna natin.
Ay, may po, <laughs> ka-super ko. Nagsasandok ako eh. Ang ka-super pumunta dito sa Rosejam Minimart para bumili ng Kojic Orange.
At ako naman ay magtatali ng sako ng bigas na 20 kilos. Dahil may nakiusap na kung pwede daw 20 kilos ang kanyang kunin dahil malaki silang pamilya. Dahil may tira pa, pinagbigyan ko na. Pagkadating nga itong bigas na ito, hati-hati lang sa mga nagpapareserve na mga suki na talaga ng bigas. Hinahanap nila yan. Inaabangan ang truck ni MERRYMART. Pag may nakita silang truck na huminto, dumaan, ay may bigas na tig 45 per kilo sa Rosejam Minimart. Kaya naman, isa-isa na ang punta nila. At syempre, dapat bayad muna. At ayan na nga, nagmamaganda ang madam. <laughs> Pawis na pawis sa pagtatakal ng bigas. Okay lang yan, madam. Ang laki naman ng kita mo sa bigas na yan, ha. Sana all malaki ang kita sa bigas. Pero bago ka magkaroon ng malaking kita, kailangan mo muna magkaroon ng 9K grocery sa MERRYMART Wholesale para makapag-avail ka ng 1 sack of rice. Ayan, oh. Aha. Alright. Thank you for watching.